Kaganapan sa parking area. Pananabunot ni Julia daw umano kay Kim Chiu. Malinaw ang ebidensya. Yari ka ngayon matapos mong sugurin sa studio. Gumawa na rin ng paraan para naman makorner daw umano sa labas. Iba din talaga ang galit o hinanakit kay Kim Chiu. Inilabas ang galit kay Gerald. Naglabasan ng mga ebidensya sa parking. Samantala, kasabay ng mga naglalabasan na issue, matindi ang galit ng mga supporters ni Kim Chiu kay Gerald. Iginiit na bakit pinag-aaway umano ang mga kababaihan o ang dalawang mag-ex. Gayun nga, siya naman ang punot dulo ng lahat. Ayon nga sa mga binahaging komento, tama na yung isang beses na nasaktan si Kimmy sa kamay ng mga babaero na mga iyan. Huwag nang bigyan ng panahon na makasama muli. Tama na yung KimPau na masaya ngayon sa kanilang mundo na tinatahak. Kung magtatambal muli, ayaw na mangyari sa dalawang fandom. Kasi nakatatak sa isip ng tao na si Gerald, niloko noon si Kimmy. Maaaring ulitin kapag may comeback pa. Pero sure naman na never bumabalik sa mga ex ang actress. Tapos pagdating naman kay Paulo, wala talaga kaming makita na negative. Napakasaya lang ng puso ng lahat. Nakikita namin na sobrang napapasaya ang aktres. Madalas pang inaalagaan o walang kaya sa pag maalaga nito. Anong sa inyo rito, KimPau the best? Tama na ang away. Spread love na lang sana.